Anim. Pito.
Malat, nakahuli agad kami.
Kaninang umaga nga pala mga mare ay niyaya nga ako ng aking buyok sa Pritil dahil titingin nga kami ng tilapia sa regaton.
Buhay.
Buhay na buhay pa nga ang mga tilapiyang tinakal ng mga mangingisda dito sa regaton at parang bangsarap ngang magsigang at magprito.
Kada
Kada umaga nga mga mare ay marami nga kayong makikitang mga iba't ibang isda dito sa Pritil dahil dito nga ang takalan ng mga mangingisda. Medyo tinanghali na nga kami ngayon kaya naman ito na lang ang aming naabutan. Sa biyahe nga isinasakay ang mga isda dito papunta ng Calamba o kaya ng Binangonan, kaya naman bang aga nga magsikilos ng mga tao dito para mangisda at bang aga nga magsialis ng mga biyahe. Maya-maya nga ay may dumating ang maliit na bangka at bibili nga daw siya ng ayungin na pandaing. Buti na lang talaga at may ipon ngang ayungin dito ang pinsan ng aking buyok, kaya naman siya na nga ang sumalok dahil wala nga ang kanyang pinsan.
Mabuing.
Alam nyo ba na ang pinakamahal na isda dito sa amin ay ang ayungin na tumaabot nga ito ng 500 pesos per kilo kapag malalaki at malalapad. Naku po, napakasarap kasi talaga nito kapag malalaki at malalapad, kaya naman ganun talaga ang presyuhan.
Nad.
Ito ngang sinasalok ng aking buyok ay mga pandaing dahil medyo maliliit nga. Mas nagmamahal pa nga ang presyo nito kapag daing na dahil medyo mahirap nga itong daingin at maliliit.
It.
Pero mga mare at pare, tanong ko lang kung nakatikim na ba kayo ng daing na ayungin. Napakasarap nga ng daing na ayungin sa almusal tapos ay papartneran mo pa ng kamatis. Inang! Napagkakasarap. Kung hindi nyo nga natatanong mga mare, ang paborito ko ngang luto dito sa ayungin ay pinangat sa bawang. Kayo mga mare at pare, anong paborito nyong luto dito sa ayungin? Pwede nyo ngang i-comment sa comment section kung ano bang paborito nyong luto dito at kung nakakain na ba kayo nito.
Pwede. Ayun.
Ayun na nga at natapos na nga ang pagsalok ng aking buyok at sa tingin daw niya ay makakawalong salop ito. Kapag talaga nauso ang ayungin dito sa aming nayon ay talaga namang sawa-sawa kami. Mapalad nga kami dito sa amin dahil sariwang-sariwa nga ang mga natitikman naming mga isda. Tapos sa ibang mura pa nga ng presyo dito dahil dito nga ang bagsakan.
Sana.
Sana lang mga mare at pare, suportahan nyo ang mga isdang nahuhuli dito sa Laguna Lake dahil malaking tulong talaga ito sa mga mangingisda dito sa amin. Itong ayungin nga mga mare ay masarap isigang, ipaksiw at idaing. At naalala ko nga nung mga bata pa kami ay paboritong paborito ko nga ang karing-karing. Ang naalala ko nga sa karing-karing mga mare ay ito'y maliliit na ayungin tapos ay tinutusok sa stick tapos siguro ay binibilad tapos ay piniprito namin.
Anim.
Ito.
Pito. Walo.
Tawad na to.
Tawad na yung mga.
Tawad na ito natira. Hindi eh.
Tinakal.
Ang ganito. Anim na sarap. Ah, ang puno na. Yung pantay na pantay yung apaw.
Dito, sa'yo na.
Medyo apaw. Malat, nakahuli agad kami. Nakahuli na agad kami.
Kapag masipag ka nga dito mga mare ay hindi hindi ka nga magugutom dahil maraming ang biyaya ang dagat. At kung gusto nyo nga magkaayungin at nagustuhan nga ang video na to at nakarating kayo hanggang dito sa dulo ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood, ani.